At ito na naman si nanay ulit. May kunting pasilip kami sa mga ginagawa namin.
Oh. Hello everyone! <laughs> Kung kita yung sinire ko dito, malalaki po yung mga kahoy dito. Ayan o, tingnan nyo. Matataas sila. Ayan, malalaki yung puno dito. Ayan, lalo na ito. Ayan. At saka huwag kayong magtaka, wala po ako sa forest. <laughs> Ang siniri ko po parang nasa forest, pero ito lang po ako sa may gilid ng kalsada. Ayan po. <laughs> May ano kami kasi ngayon, may uh, ginagawa kami dyan para sa church po. So, andito po ako. So, parang malayo ako sa kabihasnan. Pag iikot ko yung camera ko, tingnan mo ha. Tingnan niyo po. Oh, ayan. Para po akong malayo sa kabihasnan. Parang nasa forest po ako. Lalo na dito sa likod ko, ang lalaki po ng mga puno. Kasi may pahina po kami ngayon. At saka, yun ang mga kasamahan ko. Pupuntahan natin ngayon nang makita ninyo. Ayan. Saka, salamat talaga sa Panginoon dahil po sa chance po na andito pa tayo, nakagawa pa tayo ng videos, ganyan. So, pakita ko sa inyo yung mga kasamahan.
Tulungan pa rin kahit sa paghanda ng mga gulay. <laughs>
Wow.
Thank you for watching.